What's up guys? Gagawa tayo ng kahoy na gawa sa simento. Alam niyo ba iniisip ko? Gwapo ako.
Nagre-reflect.
Guys, pauwi na kami ngayon. Uwi na kami sa Antipolo guys. Galing kami dyan sa labas. Yan, ganda ng view dyan guys. Punta kayo dito sa ano, dito kay Mac. Yan.
Tanay Beauty.
Nanay.
Tanay Beauty. Yan, sa Tanay ito. Yun, uwi kami ng Antipolo guys.
Doy. Ingat ka. Bye-bye, ateng. See you on November.
Picture ka, Ting, ha?
Yeah.
Okay. Ano mo, Ting?
Sa pambahay lang.
Sheesh! See you, Japan. Teng, ikaw na magtali ah. Bye-bye, Teng.
Bye-bye.
Bye-bye.
Happy birthday, Teng. Happy birthday.
Happy birthday.
Huwag kang kakabahan ha. Magtanong ha. Magtanong.
Guys, papunta kami na ngayon ng ano, saan ba yun?
<laughs> Di mo na nag-isip mo.
Saan ba yun?
<laughs> Oh, introan nyo. Tangina niya eh. Gusto niya mag-vlog ah.
Hi guys. Manonood kami ng sine ngayon. Doon sa Robinson.
Yung Deadpool guys. Deadpool.
Sean.
Ano yung papis yung YouTube mo kay Mark?
Ha? Tanga, itapat mo sa atin, Jackie. Pag nagsalita ka, tapat mo sa atin.
Eh, yung YouTube account mo kay Mark? Yung YouTube name mo.
<laughs> Ang ina.
Guys, nakalimutan ko pangalan niya. Paki-subscribe nga yung ano yan kay Mark?
Fat Boy.
Fat Boy
Errands.
Fat Boi Errands. Fat Boi Errands. Paki-subscribe and like to his channel.
Share and follow.
Paki-like and subscribe guys ha. Sa akin din at sa kanyang page.
No.
Thank you so much.
Anong page mo, gago? <laughs> Ano yung na-like nila, tanga? Ano yung na-like nila?
Paki-like mo sa GABS Afam yung pangalan ng page ko po.
Bob.
And guys, malapit na kami sa Robinson.
Tanga, nandito na tayo.
Ay, andito na pala kami guys. Yan, dito na kami. Manonood kami ng sine guys.
Yan sila.
Anong sine? Anong sine?
Ah, Deadpool yung panoorin namin guys.
So ngayon guys, naghahanap tayo ng parking. Medyo maraming tao ngayon kasi weekends.
Magpa-parking muna kami. Naghahanap kami ng mapaparkingan.
Inulit. <laughs> Inulit. Tumutok muna sa atin. Huwag mo ulitin. <laughs> Nag-isip ka ng sayo.
<laughs>
Pinakopya mo yung akin eh.
Tutorial guys, paano gumamit ng GoPro. <laughs> Pakilagay sa comment section.
Section. Ba't kaya pag nagbablog, laging may guys, laging may po, no?
Oo nga.
<laughs> Hindi nawawala yung ganun, yung dalawang yun eh, no? Dapat kasi hindi natin isipin na nagbablog tayo. Parang nagbibideo lang, parang normal.
Oo nga.
Ganun lang. Eh, inunahan nyo kasi ng ganun eh.
<laughs>
<laughs> Yan tuloy, hanggang ngayon, ganun.
Ganyan talaga yung mga Bisaya pag nagbablog eh.
Hindi, kahit Tagalog, ganun din.
May guys din guys.
Kita mo ng Robinson Gap.
Mm.
Andito na kami guys. Tingnan nyo yung Robinson dito ah.
O, kala ko pa di na tayo magagas.
Ay.
Paano pag alas 9 pa yung ano, show? Okay lang.
Maganda tayo. Di ba ga, guys?
Ano? Di ba gar? Ano?
Di ba ga, guys? <laughs>
Sanjed, ganyan-ganyan lang yan. Pero hindi nahihiya yan. Oo, oh, Sanjed, ganyan-ganyan lang yan.
Kumakain niya tumatay.
Ano?
<laughs>
<laughs> Ay, nang baboy ng bibig mo.
Hi guys, papasok na kami sa Robinson ngayon.
Pustahan tayo, mananahimik ka mamaya pagpasok doon.
Hindi.
<laughs> Sige ah.
Hindi no. Ayan na Robinson namin guys.
Pagtitinginan to, tingnan mo. Pag akala siguro vlogger ka, boss.
Ay ngayon. Oo nga.
Ayun.
Papasok na kami ngayon. Hi.
Ako nahihiya kay kami. <laughs>
Hanap ka ng ano, Gab?
<laughs> Wag na mahiya, men. Hi guys. <laughs> Malaking hi guys.
Puro guys lang.
Puro guys na. Tingin namin.
Ayan, nagawa.
Yan na. Papasok na kami ngayon. <laughs> Oo. Tulak natin guys. Dito na kami sa bahay namin. Yan si Kuya Mark. Nagbabayad ng utang.
PWD.
Ayan na. Galing kami sa CR guys. Bawal kasi mag-video doon eh kasi makikita yung kuha ni Kuya Mark. Ari-ari ng kanyang katawan. <laughs> Ayun na. Manonood na. Papasok na po kami guys.
Doy, tawagan mo kasi Tita Norbs.
Oh, ano sabihin ko?
Nandito na tayo.
Okay. Siyan. Tingin niyo yan, Siyan.
Tingnan mo, pababa na pababa yung hawak mo. <laughs> Nahiya kasi.
<laughs>
Ang technique lang naman para hindi ka mahiya, huwag mong titingnan yung mga tao. Oo, dyan lang.
Dito na nga ako <laughs> tingin ng tingin eh.
Para hindi ka mahiya.
Yeah, ganun lang pala guys. Diba ang ganda guys?
Ito, gago.
Saan ba tayo? <laughs> Gago. Di na ako tumitingin sa daan eh. Ganda dito guys. Ganda.
Pinagtitinginan ka na, Gab.
Parang kinakabahan eh.
<laughs> Pinagtitinginan ka. Ay guys, ang dami tumitingin kay Gab.
Yan. Sa ganito kapag Bisaya ka guys, tinititigan ka. <laughs>
Salita ka ng salita, hindi ka pa nga nagpapakilala. Magpakilala ka.
Ay, mamaya na, introduce yourself.
Ano pangalan mo? Pinsan ko pala guys, si Gab.
Oo nga. Yan, magkukuha kami ng ticket para makapasok kami sa sinihan. Tute.
Ba't may tono?
Oo nga.
Ay, hindi na inainom ako. Sige, balik kami. Hindi, pagbalik kami.
Kasama siya?
Ha?
Kasama siya?
Apo.
Ilan taon na siya?
Ano mo? 30. Okay.
Or 16 siya, sir. Restricted 16 pwede.
Mukhang 60 naman yan, ma'am.
Kailangan ng ID, sir, 16, 17 years.
Kaya pala. Ay, bawal ka. Siyan, manood ka na ng Barbie sa bahay. <laughs> Bawal daw.
Ay guys, bawal.
So ngayon, above 16 up first lang yung makapasok sa Deadpool.
Bawal yung ano.
Bawal 13 pa o baba.
Na-videoan mo ba yung sinabi ni Miss kanina?
Opo.
Oo. Opo. <laughs> Medyo nanghina kami. Hindi pwede yung bunso namin.
Oo nga.
Sayang.
Antayin natin si Sean po. Pag 16.
Ano video eh.
Antayin natin pag 16 na po nagkaya dito. <laughs> Dami ng pera guys.
Tara, bili na tayo.
Tara, bili na. Ticket. Bili kami ng ticket.
Aruy, kawawang siya.
Ba't ang tagal mo pinanganak? <laughs> Tayo namin. Kailangan ako ng ID bago makapasok ng sa sinihan.
Ang yabang-yabang pa, bawal din naman pala siya.
Oo nga. <laughs> Bawal ako papasukin kasi wala nga ID. Tayo namin. Sensitive na yung video, yung movie. Nanonood nga ako ng porn.
Dito na yung kasama namin guys. Doy, may balita siya.
Ano?
Tayo na, kailangan din ako ng ID. <laughs> Bawal.
May ID ka?
Wala.
Tapos ko na.
Tara mag-TikTok na sa grupo.
Saan?
<laughs>
<laughs> Girlfriend. Kala mo hindi ko narinig, gagago ka. So yun guys,
Tapos na kami kumain guys.
nalobat na kami, busog na.
Uwi na kami guys. Nantok na ako kasi.
Apat na order guys. 48 pieces na chicken wings guys. Ubos namin. Let's go!
Ano, sarado na?
Ah!
Tara Gab.
Tara.
Sarado na.
Tara.
Ay na nga, tangina, ang pangit niya mag-vlog eh.
Pero modern dito.
Hello guys, ayan.
<laughs> Oh, bubunggo na, Kuya Mike.
<laughs>
Ang layo mo lang sa line, Kuya Mark.
Wala sa linya.
Layo mo lang. Ang layo lang.
Ulit mo talaga.
So ayan guys.
Bubo yung driver <laughs> namin, guys.
Kung may pera, no?
Di niya na-off yung sasakyan. <laughs> Di niya na-off yung sasakyan.
Ayan guys.
Lapit lang.
So sobrang excited ko, di ko na off yung ano.
Di niya na-off yung sasakyan, guys eh.
Kahit kayo-kayo lang yun.
Dalhin niyo yung bag ko.
Kuya Mike.
Ano?
Saan ba yung daanan dito?
Kung may pera lang kami, hindi na namin ikaw sinama eh.
<laughs> Wala kasi kami pera eh.
Ano pangalan ng team natin? Dapat may pangalan din tayo.
Oh, 3, 6, 9.
Sa'yo na yung 100.
Oh,
Dito na yung mga bag niyo, oh. Para hindi mainit. Libre na nga yung lamesa, hindi nyo pa tinulungan. Lagay nyo dyan.
Sorry po.
Pag na dyan, masira yung mga bag nyo.
Wala naman eh.
Boss, salamat boss, salamat.
Boss, kuya, mabait to kasi may camera.
Totoo, totoo. Pinag-prepare pa kami ni Kuya, oh. Libre yan, walang bayad yan.
Ala, ano na si Bia?
Lamesa, buwan. Kuya, ano pangalan mo kuya? Pakilala ka kuya.
Arnold, sir, lifeguard.
Arnold, yun. Kuya Arnold. Papicture tayo kay kuya. Tayo kay kuya.
Ano ginawa niyo? Wala. Naliligo lang kami ng tubig. <laughs>
Kailangan mo.
Okay na?
Wait, compress tayo.
Oh, 3, 2, 1.
Gago, di ako marunong. Sarap na! Uy, bawal nga daw tumambling eh.
Tara sa sunod kayo sa akin, sisid papunta doon. Okay, 1, 2, 3.
So yun guys, bibili lang muna kami ng tinapay. Nakalimutan namin magbaon. Dali, Sean, sama mo na si Pat.
Mark, walang posporo. Pingi.
Uy.
Ano yun? Ito yung baso namin guys.
DIY.
Ay, yung ano? Hindi pa kayo kilala sa vlog ko eh. Ikaw kilala ka na ba?
Oo.
Hindi pa. Kilala ka.
Siya nga first vlog mo eh. Kaya nga, kasama ako dun eh.
Pakilala ka. Hindi, kasi maliit ka pa nun, tsaka mataba ka pa nun. Ngayon, pakilala mo sino ka.
Patrick Ivan El Mata.
Di na ako weirdo ngayon.
<laughs> Ikaw, boy.
Ako nga mas kilala dyan eh.
Gabriel Bapialis po, from Florida.
Ito, hindi ah.
16 years old, we have Lawrence Hermias from Nevada, USA.
Toy. Hey. Ano boy? Saan ka boy?
Kilala niya na ako guys.
Hey. Ayun guys, tapos na kami mag-TikTok. Magsiswimming na kami ulit. Uy! Tago.
Shame! Ayoko na pala.
Ay, bawal yan, boy. Gago. Kunin yung salamin ko, huwag niyo tapakan ha.
Wait, wait, wait. Wag, basta baka matapak.
Oh, siya hindi.
Lugi daw marunong eh.
<laughs> So yun guys, thank you for watching. See you sa next vlog and stay healthy and steady. Peace.
Tayo na, Tagalog na yung Bisaya dito. <laughs> Oh, bye. Kamusta na, bye? Stay healthy and Happy New Year!
Kayo ano, hanggang 5. Welcome ulit guys!
Oh, 1, 2, 3.
Hoy, wag kayong bibitaw ha. Hawak lang.